Yan mga idol, yung Ducati ni Manong Guard. Wasak na. Oh. Oh, yan mga idol. Pagawa natin yung motor natin. Finish na. Kain muna si Manong Guard. Kakain muna si Manong Guard. Ayan o. Ayan. Ayan sa I love Paco. Siraan motor ni Manong Guard. Ano no? Kailangan mo nang kumain ni Manong Guard. Ayan o. Motor ni Manong Guard. O. Ayan, kain ni Manong Guard. Pwede na yan. Oh. Ah. Gutom. Diyan sa part na yan, kakauwi lang ni Manong Guard. Hindi nagawa ang motor niya. Kaya kumain na lang siya ng ampalaya. Nahinog. Matamis pala yan pag hinog, mga idol. Malasa sa malasa. At ipapagawa ko lang ang aking motor ngayon. Yan mga idol, yung Ducati ni Manong Guard. Wasak na. Oh. Diba? Di kinaya kanina. Nililipat ko na lang ang pagawaan, no? Diba? Ano? Wasak! Diba? Kaya pala maingay na. Sira ang kalagayan. Wasak ng Ducati ni Manong Guard. Yan, oh. Ah, dito kayo magpagawa. May kainan sa harapan, no? Gabriel House. Ah, Food House. Food House pala. Wasak! Ayun na. Yan pa naman ang pang araw-araw ni Manong Guard.
Bubuksan. Bubuksan na. Yan o, yan mga idol, yan. Yan ang babaklasin, yan. Ito yung tornilyo na yun, o. Yan yung babaklasin. Yan. Ayan o. Yan. Hindi mabaklas-baklas. Ito na. Yan, palitan. Kinalas na. Pinagtatanggal na. Yan o. Batas o. Dahil sa sobrang tagal na ng motor ko sa akin, pakiramdam ko pag sinusundot at pinapalo, parang ako ang nasasaktan. Pakiramdam ko parang hindi na mabubuhay mga idol. Grabe naman, kakalungkot laman ang nangyari sa aking motor. Tanggal na yan. Wala. Wala nang ngipin, oh.
Gaano kalambot yan? Kasi wala pang gasgas to eh.
Ngayon lang yan, ngayon lang yan binuksan.
Ito yung alanganin kong isa. Mukhang pag-welding
Ganda. Ah.
Eh, bahala ka dyan! Napapagod na ako.
Ano?
Sabi mo na yan! Oo, yun. Mag-iwas na pala eh. Sabi mo na yan.
Mga gamit. fourteen years ngayon lang nabuksan. Ayan na mga idol. Akaw ilang ni Manong Guard. Kala ko wala na yung motor ko, sira na. Yun pa naman ang buhay ni Manong Guard pagdating sa trabaho. Hindi makapasok pag nasira yung aking Ducati. Salamat sa Panginoon at nagawa rin. Anong oras na?
Hindi pa kumakain si Manong Guard. Ininit ko yung aking ulam na ano, pang twenty-four oras. Ayan o. Ayan. Meron pa. Mapula na nga eh. Diba? Nagmamantika na. Diba? Ako. Nag-almusal kanina. Hindi naman kinaya. Lipat sa ibang ano. Alaga lang oo.